Hebreo chapter 13 verse 5. Mangilag kayo sa pag-ibig sa salapi. Mangagkasya kayo sa inyong tinatangkilik, sapagkat siya rin ang nagsabi, sa anumang paraan ay hindi kita papagkukulangin. Sa anumang paraan, ni hindi kita pababayaan. Amen po. Sabi po sa Hebreo chapter 13 verse 5, sinasabi po dito, mangilag kayo sa pag-ibig sa salapi. Pag sinabi po kasing mangilag, lumayo, umiwas. Ibig sabihin, lumayo po tayo. Amen. Sa pag-ibig sa pera. Amen. Tinuturo sa atin ng Panginoon na huwag natin mahalin ang pera. Yes, hindi masama ang pera. Amen. Kasi ang pera, andyan tayo din nabubuhay bilang human, bilang tao dito sa mundong ito. Kasi kung walang pera, paano tayo makakabili ng mga pangailangan natin? Paano tayo makakakain? Paano tayo makakainom? Kung walang pera. So, need ng tao, need natin lahat ang pera. Amen? Pero, tinuturo sa atin ng Diyos na huwag natin ibigin yung pera. Kasi yung iba, minamahal na po nila yung pera. Ni halos hindi na sila gumagastos. Tinatago nila yung pera nila. O di kaya, dahil sa mahal po nila yung pera, hindi na po nila nagagawa ang tumulong sa mga nangangailangan, sa mga nagugutom, sa mga walang-wala. Amen? Kahit na may lumalapit sa kanila para humingi ng tulong, amen, para manghiram, mangutang ng pera, pero hindi nila kayang pahiramin. Dahil kinakatwiran nila, wala, wala akong pera. Pero sa totoo niyan, may nakatago siya na pera. Limpak-limpak, ayaw lang pong magbigay. Kasi why? Dahil mahal niya yung pera. Iniibig niya ang salapi. So, gusto ng Panginoon ialis tayo sa ganyan. Ayaw ng Diyos na mahalin mo yung pera. Ayaw ng Diyos na mas higit na pinaparito mo yung pera. Ayaw ng Diyos yon. Dahil ang gusto ng Panginoon, matuto kang magbigay, tumulong. Pero anong sabi ng Lord dito? Magkasya kayo sa inyong tinatangkilik. Ibig sabihin, makontento na tayo sa kung anumang meron tayo. Sa kung anuman po yung tinatangkilik natin, amen, kung anong meron ka, makontento ka na. Yun ang tinuturo sa atin ng Panginoon. Halimbawa, wag na rin tayong maghangad na yumaman pa ng yumaman ng yumaman dito sa mundong ito. Hihilingin natin sa Diyos na bigyan tayo ng Lord ng simpleng pamumuhay. Yung nakakakain tayo sa araw-araw. Yung nababayaran natin yung mga utang natin, yung mga pangailangan natin, nabibili natin. Pero yung sabihin na mag-ipon ka pa na ng marami, amen, tapos yumaman ka pa, huwag ka nang maghangad, huwag na tayong maghangad ng ganun. Dahil, anong sabi dito? Sabi ni Jesus, sapagkat siya rin ang nagsabi, pangako sa atin ng Panginoong Diyos ni Jesus Christ, sa anumang paraan, hindi kita pagkukulangin, ni sa anumang paraan, hindi kita pababayaan. Yan po yung pangako ng Lord sa atin. Kaya tayo bilang tao, minsan natatakot tayong tumulong.
Kasi natatakot tayong magpahiram ng pera. Amen? Natatakot tayong magbigay ng tulong sa ating kapwa na nangangailangan. Why? Kasi andun yung pangamba natin na, panggastos ko na lang to. Akin to eh. Pangkain ko na lang to, ibibigay ko pa sa iba. Diba? May mga ganong tao. Pero sabi nga ng Panginoon, hindi niya tayo pagkukulangin. Hindi ka niya pagkukulangin. Hindi ka niya pababayaan. Kapag nakita ng Diyos yung puso mo na meron kang malasakit, pagmamahal sa kapwa mo, kahit walang-wala ka na, kahit barya na lang yun nasa bulsa mo, pero nagagawa mo pa rin itulong, ibigay. Nakikita ng Diyos yan. Anong sabi ni Jesus? Hindi kita pagkukulangin, hindi kita pababayaan. Ano man yung pangangailangan mo, kapatid, kaibigan, kayang ibigay ng Diyos yan. Basta, totoo yung puso mo. Totoo yung puso mo na nagmamalasakit, tumutulong, nagmamahal sa kapwa mo at sa pamilya mo na hindi mo pinagdadamutan. Kapag meron ka, magbigay ka. Kapag wala, edi wala. Amen? And God will provide. Lagi mong itatak sa isip mo, sa isip natin na, okay lang, magbigay ako, tumulong ako sa nangangailangan. Hindi ako nangangamba na mawalan. Why? Because God, my God is will provide for me. Kaya ng Diyos i-provide ang pangangailangan ko. Kaya ikaw, kapatid, kaibigan, kapag meron ka dyan at may nakita kang nangangailangan, magbigay ka ng tulong. Huwag mong isipin yung sarili mo. Isipin mo yung nakakatulong ka. Dahil ang Diyos, hindi ka niya pababayaan, hindi ka niya pagkukulangin, kaya niyang ibigay ang mga pangailangan mo. Amen? So yun lang. God bless and Jesus loves you and I love you all. God bless po. Bye!